Okay. Luto tayo ng ano, adobong pinalangis. Kasi yun ang gusto nila, pinatuyo. Tuyo na nagmamantika. Ngayon lang kasi ako nakapag So, galing kasi kami kanina ng ano, pagod din sa Baclaran Church. Panoorin ninyo yun guys, yung doon kami sa Baclaran. Yan, para masarap ang ating pork adobo. Pero ano na, yung ano, bango. Sarap yun sa ano. Ayan. Ayan. Balance na. Masarap. Hindi kasi basta-basta nasisira yan eh. Tapos ang sarap kainin yan. Mapaparami ka lang ng kanin. Ganun lang siya. Ayan. Bango. Yan, tapos yung iba niyan, pangbaon din bukas sa trabaho. Yan, minsanan man lang kami nag-ano nito. Karamihan naman, kinakain namin gulay, isda, sabaw, kasi kailangan ni Erin, yung anak ko nga ano. So, samba nga, ngayon lang kami naggawa nito, nagluto nito. Kaya kung tutuusin, paborito nila ito eh.
Yan, natanggal na ng buto. Yan. Hindi lang guys, ah. Kasi wala akong